labing-six siyete ng unang Samuel. Ngunit sinabi ng Panginoon kay Samuel, "Huwag mong tingnan ang kanyang mukha o ang taas ng kanyang kataasan, sapagkat aking itinakwil siya, sapagkat hindi tumitingin ang Panginoon na gaya ng pagtingin ng tao, sapagkat ang tao ay tumitingin sa mukha, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Ang Diyos kong tumingin sa puso. Kaya huwag mo intindihin kung ano ang tingin nila sa'yo. Ang mahalaga yung puso mo. Malinis sa paningin ng Diyos kasi ang Diyos ang tumitingin sa puso. Huwag kayong mainis o masiraan ng loob kung kayo'y tinitingnan ng masamang tingin ano. Merong mga tao masama kung tumingin sa kapwa. Meron silang mga agad na nakikitang kapintasan, pero pagka Kristiyano ang titingin sa'yo at kausap mo, Kristiyano, lalo na yung isang Kristiyano umuunawa ng aral ng Diyos. Hindi ka pwedeng hamakin ng isang kapatid sa Diyos. Parang panghahamak kasi sa kapwa. Yung sabihin mong pangit yung kapwa mo tao eh. Kasi pangit man ang itsura ng tao, may maganda sa tao eh. Kasi ang tao nilalang sa wangis ng Diyos. Hindi natin dapat hamakin ang tao sa kanyang itsura. Pangunahin na tinitignan ng Diyos sa tao yung puso. Hindi mahalaga yung sinasabi ng tao. Ang mahalaga kung kilala ka ng Diyos at nakikilala mo siya, yung relasyon mo sa Diyos ang mahalaga ron. Gaya nung sinasabi sa four nine ng Galatia, datapwat ngayon, yamang nakikilala na ninyo ang Diyos, o ang lalong mabuting sabihin, kayo'y nangakikilala ng Diyos. Nung makakilala ka ng Diyos, nakikilala ka ng Diyos, alam ng Diyos kung sino ka, alam mo kung sino ang Diyos, eh, hindi ka dapat mainis. Magkaroon ng self-pity, o kaya ay mainggit sa kanino mang tao dahil alam mo karunungan ng Diyos yung gumawa sa atin. Kaya merong nilikhang maliit, may nilikhang mataas, merong payat, merong mataba, merong maitim, merong maputi, merong dilaw, merong pula. Hindi niya pinagpare-pareho kasi karunungan ng Diyos yon. Pero alam mo, kahit na sabihin pang pangit ang isang tao, sa mukha, ang tinitignan natin yung kanyang puso. Ano ba siya? Merong mga taong maganda ang mukha, ang nasa loob halimaw. Pero merong taong mukhang halimaw ang mukha, pero ang nasa loob ay parang kordero, ganon. Kaya huwag tayong titingin sa anyo. At huwag ka ring maiinis, kapatid, kung pipintasan ka.
O lalaitin ka, wag mo ka maiinis. Dapat magkaroon ka ng pagtitiwala sa Diyos na lahat ng tao Diyos ang gumawa. four eleven ng Exodo. At sinabi sa kanya ng Panginoon, sinong gumawa ng bibig ng tao? O sinong gumawa ng pipi? O bingi? O may paningin o bulag sa tao? Hindi ba akong Panginoon? Ang Diyos mismo nagsasabi, hindi ba akong gumawa ng pipi, ng bulag, ng may paningin? Unang bingi o yung una, no? Yung kuba, sino ba gumawa nun? Lahat ng yan ginawa ng Diyos. Kaya kwal ba kuba ka? Eh ginawa ka ng Diyos na kuba, eh di yun ang gusto ng Diyos para sa'yo. Ba't ka maiinis kung pintasan ka ng tao? Hayaan mo silang mamintas. Ganun lang yun, kapatid.